Ayan, may binabang click na umiinit daw yung kanyang battery. Nilalawom na lang kasi kaysa naman masira yung ano, kaysa masira yung ECU. Sige, maya maya ito troubleshoot natin yan. Papasok natin sa loob after na ano ginagawa natin. Yan, after ng ginagawa natin, pasok natin yan mamaya. Ito mga sir, ayan. At naipasok na rin natin yung motor ni sir. At ito troubleshoot natin to. Bali, doon tayo mag-uumpisa. Titesting muna natin kung ano yung gagawin natin dito sa motor na to. Kasi umiinit daw yung battery. Pero bubuksan natin yung clearings niya para makita na natin kagad yung problema. Dahil ayaw ko naman din makipagsapalaran kapag last touch kasi mga sir, dyan tayo nagkakaroon ng aberya kapag last touch. Kaya ngayon, tatanggalin natin yung clearings saka tayo mag-uumpisa doon. Ayan, ito na, tanggalin na natin yung kanyang mga fairings at mag-uumpisa na tayo mag-troubleshooting. Kapag once na nag-troubleshooting na yung wire, ugaliin nyo tanggalin to para kung sakaling mayroong problema yung wire ay syempre hindi masira yung ECU natin. Kasi napakamahal ang ECU. Tapos doon na tayo sa battery. Check natin yung mga ano to. Ito. Yung mga ganito oh. May mga basag. Isa rin yan sa nagpapainit ng battery. Tapos siyempre check pa rin natin yung ating stator, yung wire, baka may dumidikit dyan. Yan, charge natin. Ginamitan natin yung charger. At in-open natin siya. Ayun. Nag-open. Yung check engine, ayan, lalabas talaga yan kasi tinanggal natin yung socket doon. At nagpalit din tayo ng relay. Kaso yung battery niya, dead na dead. Tanggalin mo nga yung ano battery. Tapos try natin paandarin. Paandarin mo muna. Secure mo na yung mga dapat i-secure. Yan. Kapag mag-troubleshoot kayo mga sala, secure nyo muna yung dapat nyo i-secure. Okay, testing mo paandarin ng mabilisan. Yan, tingnan natin kung magre-reaction yung ano, o yung mga fuse kung puputok. Ayan, tumutunog yung fuel pump. Battery talaga. Di kaya. Di na minute. Baka relay lang to, yung main relay. Yung malaking relay, charging din kasi yan mga sir, para sa battery. Kaso di kaya ng ating charger kasi kailangan pa rin ng tulong ng battery.
Ayan, nagpapalit tayo ng battery mga sir ha, kasi sira na yung battery niya. At wala kasi akong available stock today ng battery, naubusan. At syempre, natanggal na natin tong kanyang fairings. Kaya nga, i-check na natin yung mga dapat natin i-check dyan. Para syempre, hindi na maiwasan na natin uli yung masira. Kasi napakamahal. At lalo, kapag ang unit ninyo ay inaabot na siya ng 3 years, normal lang na magpapa-check na kayo ng wire kasi nagko-corrosion din yan sa sobrang tagal na rin. Alam niyo naman ang wire ng mga motor natin, tulad sa Click, maliliit lang yan. Nababasa din ng tubig yan, ng ulan, ganyan. Siyempre, doon nagsisimula yung corrosion. Diyan din humihina yung power ng charging sa papuntang battery mula ECU. Minsan, andun na, umiilaw-ilaw na yung mga, o nagbi-blink na yung mga panel ninyo, mga ilaw, gano'n, dahil sa mga wire. Kaya dapat check na natin yan hanggang dito. I-spray natin yan ng contact cleaner mga sir. Kaya ito, tanggalin natin yung harness or yung battery harness. Ayan. Ayan. Isa rin yan, oh. Yan, oh. Yan. Yan ang nagpapainit din sa battery at nagsiself-discharge kapag ka once na pinatagal mo ng ganyan. Dahil nga tag-ulan na, malapit na tag-ulan, at lagi babad sa tubig yan, dyan na masisira yung ECU mo. Kaya dapat kailangan ay hindi magkakadikit-dikit yung wire na yan. Diyan na kasi nagsisimula. Sa katagalan niya mga sira, kaya nagkakaroon siya ng ganyan. Dahil nagagasgasan yan sa footboard. Dahil nakapasok yan sa loob. Kaya dapat lagi tayo mapag-obserba sa ating sariling motor dahil mahirap na. Ayan, ito yung mga, yan, mga gumagasgas dyan. Kaya ingatan natin yung ating motor para hindi tayo mapagastos. Dahil sa loob ng, dahil sa 4 na taon na tong motor na to, 4 o 5. Siyempre magkakaganyan yan. Kaya check natin yung wire. Check natin lahat yan. Hanggang dito sa may pinakailalim ng U-box natin, dahil isa rin dyan sa mga may issue sa mga ECU. Kaya check din natin yan dahil nagagasgasan din yan. Para maiwasan natin yung ano, yung magkaroon ng back job or masiraan si sir. Kaya check natin yung wire nito. Buti hindi nasira yung ECU niya at battery lang yung nasira. Sa katagalan din yung battery niya, parang stock pa eh. Kaya buksan natin yung wire hanggang doon sa pinaka doon sa ilalim. Yan. Yung pinaka main harness natin doon sa pinakailalim. Check din natin yan. Check nyo rin yung mga sira sa motor ninyo. Kahit kayo, kaya nyo nang gawin to. Hindi nyo na kailangan magpa-mekaniko. Pero kung wala kayong mga gamit, doon lang kayo na mapupunta ng mekaniko.
Basta magiging aware lang kayo kung sakaling ganito yung nangyari yung motor, sa motor ninyo, tinitirik na kayo, tapos nagbi-blink-blink na yung mga panel, mga ilaw ninyo, pagawa nyo na. Tapos pacheck nyo yung wire nyo, kahit kayo, kaya nyo nang gawin yan. Dahil yung pinakailalim lang naman yung i-check nyo dyan, saka yung dito. Mga dumidikit o nagdidikit na wire or yung wire na dumidikit sa chassis. Ayan, ito mga sir, nabalutan na natin yung battery harness natin hanggang dun sa ano, to. Inumpisa na natin din na palitan yung mga wire na nakabalat na. Yan, yung part dito yan, yung ginagawa dun sa kabila. Kaya isa yan sa mga isasabay nyo i-check, pati doon sa battery harness. Tapos battery niyang binili, yung Motolite. Lalabas yung battery logo sa panel kapag si Motolite. Ito, binalik na natin din yung kanyang cover. At nilagyan din natin ng hose yan para hindi na nasusugatan yung wire natin. Yan, Motolite yung nilagay natin. Dahil yun yung binili ni may-ari, Motolite. Okay, kabit muna natin. Yan, kabit na natin. Kasi itong unit na to dinala ni sir, nakatanggal yung battery kasi nga umiinit. Ayan, dyan pa rin check engine mga sir, dahil di pa nakakabit. Tapos mamaya siyempre i-diagnose pa rin natin yan. Yan, 11.4 dahil Motolite. Okay, maandar na siya. Tapos oobserbahan natin yan. Nagpalit tayo ng relay mga sir, ah. Yung power relay, nagpalit tayo. Kasi nabasag na rin kasi yun, kaya nagpalit tayo. Kaya siya sabi ko sa inyo mga sir, kapag once na Motolite 13.7 tapos yung panel nanginginig-nginig, nanginginig-nginig yung ilaw niya. Kaya mga sir, nagpa 14.2. Ibig sabihin goods yung charging, goods yung wire, pero yung panel kumukurap-kurap. Nasa battery po yan. At sa pagka mga ilang araw, ilang buwan, ganyan, mag-a-appear na yung battery indicator dito. Basta pagka si Motolite ang gamit. Ayan, balik na natin lahat-lahat dahil tapos na tayong mag-checking ng battery at wire hanggang dun. Yan, okay naman na yung charging yan. Yan.
Pagka ganyan ang kalakas yung charging nyo, nagpo 14. Goods yung wire natin. Tapos ayan, inoobserbahan nga ni Kapulong yung battery. Kasi nga, yun nga yung concern na umiinit yung battery. Hindi raw mahawakan, sabi. Yan, okay na, goods na goods na. Kaya pa-check niyo yung mga harness niyo mga sir. Pag alam niyo na medyo hindi na maganda, mamatay-matay na doon sa panel, alam niyo na. Kaysa masiraan kayo ng ECU, napakamahal niyan. Pa-check nyo na yung wire nyo. Ayun, nakita nga natin na maraming mga nabalatan at malapit na magdikit. Isa na yun sa mga sintomas na maaaring masira ECU mo. At ihina rin yung power ng charging natin sa battery. Ayan, ito mga sira, dinadiagnose na natin para mabura natin yung check engine dyan. Ayan, naibalik na rin natin yung kanyang pairings. At ready to sibat na to, mga kauwi na. Ayan, diagnose na lang. Tapos, goods na. Ayan. 11.6, dapat 12 yan eh. Eh, Motolite yung gamit natin. Hindi rin sa wiring yan kasi makikita nyo din naman, pag may problema yung charging ninyo, dapat hindi yan, hindi pumapalo ng 14 dapat. Sa kanya nagpo 14. Ayan, goods na to. Pwede nyo na itong maiuwi. Pa-check nyo na yung mga harness nyo. Baka kayo masiraan ng ECU.